Yan. So, it's, ang bilis, no? September, ano na siya, 24, 25 na bukas. So, ilang days na lang, October na. October, then November, December. Naku, 3 months na lang, Pasko na. Berber na talaga, ang bilis ng panahon. Then 2026 na, napakabilis. Okay, na talagang pinapabilis na ng Panginoon ang panahon. No? So, hintayin muna natin yung bata. Dito muna tayo. So, maghintay. At napakabuti ng ating Panginoon. Napaka-blessed tayo at lagi siyang nandyan, nagbibigay ng kalakasan, nagbibigay ng patnubay at lagi siyang nakaantabay po sa ating lahat. Kaya ang papuri't pasasalamat sa ating Diyos na buhay. So, manalangin po tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa oras na ito. Salamat, Panginoon, sa pagpapala mo, sa biyaya mo. Salamat, dakilang Diyos, na ikaw ang tumulong, ikaw ang nagprotekta, Panginoon, sa bagyo, sa Pilipinas, sa Northern Luzon, Panginoon. At ikaw ang gumalaw, Lord. Dinadalangin po namin na ikaw ang mag-comfort sa mga nasalanta, O Lord, na nadaanan, na nawala ng pamilyang iba, nawala ng tahan, ng bahay. But bagkus, Panginoon, na lagi kang nandyan. Salamat dahil hindi po namin alam ang future, Panginoon, at napakaiksi ng buhay, Panginoon, para po sa mga bawat isa o sa mga tao, O Lord God. Bagkus, Panginoon, salamat dahil alam po namin na after this ay merong eternal life na ibinigay mo sa amin, na walang hanggang pag-ibig, walang hanggang buhay sa kalangitan. Nawa, Panginoon, na marami ang makakilala sa iyo, tumanggap sa iyo, tanggapin ka bilang Lord and personal Savior at maalala na ikaw pa rin ang Diyos na kailangan ng mga tao, dakilang Diyos. Maraming marami pong salamat, O Lord God. At patuloy ang iyong pag-ibig, patuloy, Panginoon. Nangyayari man ang mga bagay na ito, nangyayari man ang mga sakuna, nangyayari man, Panginoon, ang lahat dahil ito ay nararapat at ito ay darating, Panginoon, na mangyari dahil malapit ka na pong dumating, O Lord God. Kaya muli, Panginoon, maraming maraming pong salamat. At salamat po sa lahat ng mga biyaya mo. Salamat sa pagnubay mo. Salamat, Panginoon, dahil nandyan ka lagi, O Lord God. Dalangin po namin ang iyong pag-iingat at kalinga sa bawat isa at more na lumakas pa ang aming pananampalataya at more pa, Panginoon, na magtagumpay pa kami para sa iyo. At more pa, Panginoon, na go on kami sa iyo dahil tapat kang Diyos, O Lord God. At mananampalataya kami na ikaw pa rin ang aming kailangan. Ikaw pa rin ang Aming Diyos at ikaw pa rin, Panginoon, ang aming sinasamba. Palakasin mo kami at marami pang kaluluwa ang makakilala at tumanggap sa iyo, dakilang Diyos. Salamat pong muli, O Lord. Ito aming hiling sa matamis po na pangalan ni Jesus. Amen and amen. So muli, shalom, shalom. Bye for now.